Hello guys! Welcome this channel, Mix Vlog. So ngayon guys, kukuha tayo ng papaya atin na para gulayin natin ngayon. <laughs> So pasensya ka na kung putol-putol yung <laughs> nabubulol ako sa aking pagtagalog guys kasi Waray po kami. So ngayon tatalian ko ito kasi para makuha ko yung ano, basta na yung papaya, you know, taas. Sobrang taas guys yung papaya. Pero makukuha natin yan guys. Kaya nagawa ko ng ano, ng 2 minutes. Ito yung gagawin natin para makakuha tayo ng papaya kasi sobrang taas. Sobrang taas guys. Nahihirapan ako nito guys. Hindi ako sanay mag Pakita mga place, yung mga place natin. Ayun guys, natapos na rin natin sa wakas ang pagtali sa sungkit. So ngayon kukuha na tayo ng papaya. So guys, tara! Sobrang taas. Kita lang. Ga. Nakakatakot dito guys. Kailangan ko mag-cover.
Mukhang hindi kaya yung sungkit.
Guys, hindi kaya yata yung sungkit natin guys. Sobra kasi guys, laki guys.
Ay, nahulog. Kaya pa? Na, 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 na. Na, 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 na.
Hindi rin ako kakaliw. Hindi, parang hindi kaya yata guys. Sobrang hirap kasi. <laughs> Guys, muntik na ako dun ah.
Okay. Okay, ito na guys.
Ay, stuck. Go. Okay.
Lawag, li.
Yan guys.
Lawag, li.
Anak mauntugan ito, doy.
Wala ka.
Delikado.
Tara, ito. Guys, ito na yung nakuha ko na papaya guys. Lutuin na natin. Let's go.